Good morning mga kaayos. Nandito kami ngayon sa Orly's Inasal. So titikman namin dito kung masarap ba yung inasal nila. Tara mga kaayos, tayo na. So mga kaayos, nandito kami ngayon sa Orly's Inasal. So uh, first time namin ditong kumain. So itatry namin ng aking pamilya yung inasal nila. Hmm, so hope you enjoy watching our uh, videos and our content sa YouTube and Facebook. Thanks a lot mga kaayos. God bless you po. Mga kaayos, kain muna tayo. Breakfast muna tayo mga kaayos. God bless you all po. Salamat po sa pagsuporta sa aming YouTube channel at sa Facebook page. Thank you po, thank you. Kain na tayo. Ayan na nga mga kaayos. Tapos na kaming kumain pero nandito pa yung mga anak ko. Kumakain pa. So napakasarap talaga ng menu nila dito, especially itong sa pansit. At yung pork liempo nila, masarap. Ayos. Thank you, thank you. Thank you.
Nag-vlog ka mo, sir?
Oh, mga kaayos.
Ah,
Ayos. Thank you, thank you, sir. Thank you, sir. So, ulitin ko mga kaayos, nandito pala kami sa Orly's Inasal. So, located ito dito sa may uh, crossing ng San Juanico Bridge. So, Babatngon, Leyte. So, masarap yung mga pagkain nila dito. Try nyo na, mga kaayos.